Kumusta mga kasaliksik? Sa malawak nating planetang ginagalawan ay sadyang napakaraming mga kakaibang mga bagay at kaganapan na sadyang mahirap ipaliwanag at paniwalaan. Kaya mula sa nilalang na tila ba pinaghalong unggoy at dinosaur hanggang sa napakagandang tulay ng demonyo, ay pag-usapan natin ang sampung misteryosong nadiskubring bagay na hindi maipaliwanag ng mga eksperto. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number ten. Drepanosaurus. Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na mayroong nadiskubring uri ng sinaunang nilalang ang mga eksperto na kahit pamukhang dinosaur ay isa lamang tila ba butiki? Sila ay ang Drepanosaurus na kahit na mayroong pangalan na kagaya sa mga dinosaur ay sinasabing isa silang uri ng extinct na reptile na may itsurang para bang pinaghalong unggoy, butiki, ibon at dinosaur sa iisang katawan na mayroon lamang maliit na sukat na umaabot sa limampung sentimetro ang haba. Ang labi ng mga Drepanosaurus ay nadiskubre noong nineteen seventy-nine kung saan matapos itong imbestigahan ay napag-alaman na naninirahan sila sa ating planeta dalawang daang milyong taon na ang nakararaan. Nagpapakita lamang na isa sila sa pinakaunang nilalang na naglakad at nanirahan sa ating daigdig. Sinasabing kung buhay pa ang hayop na ito ay kasalukuyan silang naninirahan sa kontinente ng Europa at Amerika, kung saan kaysa mga karne ay insekto lamang ang kanilang kinakain. Makikita din daw ang kanilang pagkakapareho sa mga unggoy, dulot na ginagamit nila ang kanilang mga buntot para makakapit ng maigi sa mga puno para makahuli ng mga pagkain, kung kaya't nahihirapang matukoy ng mga eksperto kung ano ang kinalabasan ng kanilang lahi sa kasalukuyang panahon matapos silang magdaan sa maraming ebolusyon. Number nine. Bulalakaw mula sa Mars. Alam mo ba na posible kang makapulot ng mga bato na sinasabing hindi nagmula sa ating planeta? Ito ay ang sinasabing mga bulalakaw mula sa planetang Mars na matapos raw tamaan ng isang dambuhalang bulalakaw, ilang daang milyong taon na ang nakararaan ay nagdulot para ang ilang tipak ng lupa mula rito ay lumipad papunta sa kalawakan, na matapos sumikot sa ating solar system ay kalaunan ding napadpad sa ating daigdig kung saan ang mga ito ay nadiskubre ng buwan ng Setyembre taong twenty twenty. Sinasabing dalawang daan at pitungput pitong bulalakaw mula sa Mars ang natuklasan ng mga taong bumagsak sa ating planeta, kung saan labis na lamang ang kanilang gulat, dulot na kahit na mayroon lamang maliliit na sukat ng mga batong ito, ay di hamak na mas mabigat sila kumpara sa mga bato sa ating daigdig na nagpapatunay lamang ng kaibahan ng komposisyon ng ating lupa kumpara sa lupa ng ibang daigdig, katulad na lamang ng planetang Mars. Number eight. Nampa Stone Doll.
Sa dinami-rami ng maaaring madiskubring bagay ng mga manggagawa sa loob ng isang hinukay na bato, ay sigurado akong ang natuklasan ng mga tao noong eighteen eighty-nine ang isa sa pinaka hindi nila inaasahan sa lahat. Sa kadahilanang nang may mahukay silang dambuhalang bato, ay agad nila itong pinagbibitak-bitak upang gamitin sa paggawa ng mga gusali. Ngunit laking gulat na lamang nila nang lumabas mula rito ang isang tila ba manikang gawa sa bato na mapapansing mayroong hugis na kagaya sa mga tao. Matapos itong imbestigahan ng mga eksperto, ay napag-alaman nila na ang manikang bato na tinatawag na Nampa Stone Doll na may sukat na isa't kalahating pulgada ay mayroong tanda na dalawang milyong taong gulang na nagpapakita lamang kung gaano ito makasaysayan, lalo na't noong mga panahon na iyon ay wala pang mga tao, kung kaya talagang misteryo kung paano na lamang ito nagawa. Mayroong nadiskubre din silang mga marka sa katawan ng manika na sinasabing pinagkabitan ng mga damit nito na nagpapatunay na kung anuman ang sibilisasyon na gumawa nito ay sadyang maalam na sila sa mga tila ba modernong gawain na talagang lumilito sa isipan ng mga eksperto. Number seven. Cave of Sibyl. Sa bansang Italy ay mayroong sinasabing isang misteryosong kuweba na ayon sa mga eksperto ay pinaninirahan daw ng isang manghuhula na kayang malaman ang mangyayari sa hinaharap, at ito ay ang kuweba ng Sibyl na ginawa noong sixth century, kung saan ang mga dahon daw na naiipon sa harapan ng lugar ay naglalaman ng hinaharap ng nakadestinong makapulot nito. Ang loob ng kuweba ni Sibyl ay mayroong taas na limang metro at isang daan at tatlumput isang metro ang haba, kung saan sa gitna raw nito matatagpuan ang dating silid ng propetang si Sibyl na napilitan siyang lisanin dulot na pinaghahanap siya noon ng mga sakim na tao na gustong gamitin ang kanyang kapangyarihan para sa kasamaan. Kung kaya't ayon sa kwento ay kasalukuyang nanunuluyan na siya sa kailaliman ng ating planeta, kung saan ang kanyang mga propesiya ay pinapadala niya na lamang sa atin sa pamamagitan ng mga dahon na misteryosong lumilitaw na lamang daw sa lugar. Number six. Didcot Mirror. Sa kasalukuyang panahon ay hindi na maitatanggi na sadyang naiintindihan na natin ang konsepto ng salamin at refleksyon na tila ba ordinaryo na lamang sa ating paningin. Pero sobrang naiiba ang ating opinyon patungkol dito kumpara sa ating mga ninuno na talagang maipapakita na lamang sa kasaysayan ng salamin na ito na kung tawagin ay Didcot Mirror na sinasabing ginawa dalawang libong taon na ang nakararaan, kung saan dahil sa pambihira at sadyang kakaiba ng mga salamin noon ay labing walong ganitong tansong salamin lamang ang ginawa sa buong daigdig na tanging mga mahaharlikang tao lamang ang may kayang umangkin. Maliban sa pagiging bihira at madalang lamang makita ng publiko, ay sadyang naiiba rin ang sinasabing paggamit ng salamin noon kumpara sa ngayon. Dulot na kaysa para tignan ang ating refleksyon ay ginagamit daw ang mga ito para tignan ang hinaharap sa pamamagitan ng panghuhula o di kaya'y tila ba kunin ang opinyon ng ibang bersyon ng iyong sarili na sinasabing kinikailangang malaman at intindihan noon ng mga pinuno na kung gagawin ngayon ay agad silang pag-iisipan na may problema sa kanilang pag-iisip. Number five. Fosse Dion. Alam mo ba na mayroong bati sa bansang France na hanggang ngayon ay hindi pa rin matukoy kung gaano kalalim? Dulot na ang lahat ng sumubok na lumusong dito ay hindi na umahon kailanman. Ang batis ng Fosse Dion ay isang sikat na lugar sa bansa na talaga nang binibisita ng napakaraming mga turista taon-taon dahil sa napakaganda nitong itsura. Ngunit ang pinakadahilan talaga kung bakit may mga taong nadadayo sa lugar na ito ay dahil sa misteryosong bumabalot daw sa batis patungkol sa pinagmulan ng tubig nito na hanggang ngayon ay hindi pa rin matukoy ng mga eksperto. Ang lalim daw ng anyong tubig na ito ay dahil sa pagkakabuo ng sinkhole sa ilalim na naging dahilan para hindi matukoy kung hanggang saan na lamang ang level ng sahig sa ilalim ng batis, na naging dahilan para ang mga sumubok na sumisid at tukuyin ang ilalim nito ay madaling nalulunod at kadalasang namamatay, kung kaya't kung susubukin mong lusungin ang tubig ng Fosse Dion ay kinikailangan mo ng pahintulot sa otoridad na nagsasaad na hindi ka nila pananagutan kung sakaling pumanaw ka mula sa paglangoy sa tubig ng lugar. Number four. Bundok Vatovara. Sa rehiyon ng Karelia sa bansang Russia ay mayroong isang bundok na sinasabing matapos mo raw akyatin ay tila ba nasa iyo na ang kapangyarihan ng buong mundo. At ito ay ang bundok Vaatovara na makikitaan ng mga dambuhalang boulders na ayon sa mga eksperto ay tila ba inukit at binigyang hugis ng kalikasan sa nakaraang sampung libong taon. Maliban sa mga dambuhalang bato sa lugar, ay mapapansin na ang tanawin sa paligid ng bundok ay talaga namang napakaganda, kung kaya't nakakalungkot isipin na madalang lamang itong bisitahin ng mga turista sapagkat walang transportasyon ang direktang nakakapunta dito na nasabayan pa ng kawalan ng gusali na pwedeng pagtuluyan ng mga bumibisita ay talaga namang hindi nakatakataka pa kung bakit kakaunti lamang ang mga taong nakakapunta sa bundok taon-taon. Ngunit kahit na ganito ay kung sakaling maakyat mo raw ang bundok ay tila ba tinatapakan mo na ang buong planeta, dulot na mararamdaman mo dito ang pag-vibrate ng mundo na naging dahilan para makuha ng lugar ang titulo na kung tawagin ay Place of Power.
Number three. Sikreto ng laser. Sigurado akong pamilyar na tayong lahat sa device na kung tawagin ay laser. Pero alam mo ba na pwede natin itong kontrolin? Ganito na lamang ang nadiskubre ng mga estudyante sa universidad ng bansang Utah, kung saan makikita na matapos nilang itutok ang laser sa bote ng tubig, ay tumatagos lamang ito. Ngunit nang butasin na nila ang bote at hayaang dumaloy ang tubig palabas, ay mapapansin na sinusundan ng ilaw ang direksyon ng pag-agos nito. Ang ganitong uri ng pinomena ay dahil daw sa pagre-reflect ng ilaw mula sa tubig. Kung kaya't kaysa tumagos ang laser, nagbabago lamang ang direksyon nito at nadadamay sa paggalaw ng tubig na talaga namang parehong nakamamangha at nakakagulat na makita. Number two. Misteryosong syudad ng Nan Madol. Alam mo ba na mayroong isang syudad sa isla ng Pohnpei sa bansang Micronesia na sinasabing binuo lagpas isang libong taon na ang nakararaan? Ito ay ang misteryosong syudad ng Nan Madol na ginawang tirahan daw ng mga sinaunang tao noon na nakakagulat isipin na nagawang magtayo ng mga gusaling mayroong taas na dalawampu't limang talampakan at lapad na pitong talampakan na parehong nagpapakita kung gaano na lamang sila kahusay sa paggawa ng mga gusali at ang kanilang tila ba modernong paglikha ng mga bahay na tutuluyan. Sa kasamang palad ay kasalukuyang tinatawag na Ghost City ang lugar na ito, dulot ng syudad ng Nan Madol na sinasabing pinaggawa ng mga seremonya noon ay kasalukuyang abandonado na sa hindi malamang dahilan kung kaya't patuloy pa rin itong iniimbestigahan ng mga eksperto na pilit inaalam ang kasagutan patungkol sa dahilan kung bakit nila ito nilisan. Bago tayo dumako sa una sa ating listahan, ay gusto ko munang makita mo ang larawan na ito na nagpapakita ng isang spaceship mula sa ating kalawakan na bumagsak daw sa kalagitnaan ng ating kagubatan na kung sakali mang maging totoo ay hindi maitatangging posibleng naglalaman ng mga alien na naninirahan sa iba pang planeta sa labas ng ating daigdig. Ngunit dahil sa wala ng kahit na anong impormasyon ang inilalabas sa publiko patungkol sa nakuha ng larawan na ito, ay hindi pa rin natin matukoy kung ano nga ba talaga ito at kung totoo ngang sasakyan siya ng mga alien. Number one. Tulay ng Demonyo. Maniniwala ka bang sabihin ko sa iyo na mayroong isang tulay na nakatayo sa komunidad ng Kromlau sa munisipalidad ng Gablenz sa bansang Germany na sinasabing lugar daw kung saan isinasakripisyo ang mga tao sa demonyo? Ito ay ang Devil Bridge na kaysa magkaroon ng nakakatakot na itsura ay hindi maitatangging sadyang nakakamangha ang itsura nito, kung saan ang paarkong hugis ng tulay nakasabay ng refleksyon nito sa tubig na kanyang nasa ilalim ay gumagawa ng perpektong bilugang hugis na tila ba isang lagusan na pinaniniwalaan ng mga residente na pintuan daw papunta sa impyerno.
Kwento-kwento rin sa lugar na ang napakagandang tulay daw na ito ay nakayanan lamang buuin ng mga sinaunang tao dahil sa tulong ng demonyo na may papakita raw sa pagiging manipis lamang ng daanan ng tulay na magiging dahilan para mahulog daw ang mga tatawid dito na siya namang ituturing na sakripisyo sa demonyo, kung kaya't sa kasalukuyan ay hindi na pinahihintulutan pa ang kahit na anong uri ng pagbisita sa lugar na talaga namang nagpapahinayang sa maraming mga tao dulot na marami sa mga ito ay sadyang nagnanais na kumuha ng kanilang larawan sa magandang tulay ng demonyo. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakaraming mga bagay sa ating planeta ang sadyang mahirap talagang maipaliwanag at paniwalaan na hindi maitatangging gumugulo rin sa isipan ng ating mga eksperto. Nagpapakita lamang na madami pa tayong dapat intindihin at aralin patungkol sa ating daigdig na mas marami pa raw tinatagong sikreto kaysa sa kalawakang nasa labas nito. Kaya para sa iyo, alin sa mga misteryosong bagay na ito ang sa tingin mong pinaka nakakagulat sa lahat? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.